Mga mapagsamantala, mga hindi makapag-antay. Ang aga-aga namumulitika na. At ang talagang iniisip lang ay yung personal na interest nila, kaya gusto nila magkaroon ng kapangyarihan. Maganda atang Duterte Marcos naman. Anong tingin niyo?
Magandang araw sa atin lahat mga kabayan. Ayon kay Atty. Harry Roque ay dapat lang umano na magtampo o magalit itong si Vice President SaraDuterte sa mga kaalyado niya na tinanggal nga sa kanya ang CIF. Pero syempre tapos na ang pinag-uusapan sa CIF dahil mismo si Vice President na ang nag-give up para hindi na umano magkawatak-watak at hindi na magkaroon ng isyo sa confidential fund. Ngunit ang talagang nakakuha sa atensyon ng taong bayan ay itong sinasabi ni Atty. Harry Roque na umano'y tandem ni Vice President Sara at ni Senator Imee para sa 2028. So may clue na ngayon mga kababayan po natin ang mga gustong manira at gustong makakuha ng mas mataas na posisyon. So ito na ang pinapalutang ngayon ni Atty. Harry Roque na posible ito na ang kanilang gagawa ng paraan para masira ngayon. So ito po mga kababayan po natin ang posibleng pag-alyansa ni Vice President SaraDuterte at Senator Imee Marcos ay mukhang mahihirapan itong si House Speaker Martin Romualdez kung talagang ambisyon niya na tumakbo sa pagkapangulo sa 2028. Kasi ang kanyang magiging kabangga dito ay mismong kanyang pinsan. Mga kababayan po natin na alam naman natin na medyo dumidistansya sa kanya at naninindigan na umano'y kahit anong mangyari, kahit mag-iisa na lang siya, ay hindi niya i-give up or hindi niya ilalaglag si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at syempre ang kanyang best friend na si Vice President SaraDuterte. Matandaan po natin na mismo si Sandro Marcos ay naglaglag sa taong nagpalibing sa kanyang lolo sa libingan na mga bayani. Kaya nga naman ayon kay Atty. Harry Roque, ito lang yung mga babaeng mabayag, kumbaga may tapang at handang magserbisyo na tunay sa mga Pilipino.
Alam niyo po talaga, dapat lang naman talagang magalit ang ating Vice President kasi abay, ang tinanggalan na budget na 650 million ay hindi naman po oposisyon. Kakampi nila. Kaya nga ako po ay nagtataka nung ako'y kongresista, tanging mga minorya lang ang po pwede magtanong sa budget hearing kasi ang mga mayorya dapat sinusuportahan nila ang budget proposal ng Malacanang. Pero kakaiba pong nangyari, no? Dahil nga siguro sa politika, itong si Speaker Martin ay siya pang nangunang magtapya sa budget ni VP Sara. Now, pwedeng ipinaglaban niya ni VP Sara. After all, Vice President siya, no? At kahit
Ayan nga mga kababayan po natin, binanggit na mismo ni Atty. Harry Roque na nakakadismaya talaga. So imagine mo, ang inaasahan niya nga magdepensa sa kanya sa House of Representatives dahil mga kaalyado niya at majority ng mga ito ay nasa administrasyon ang suporta. Pero sa pagkakataong ito ay nilaglag nga si Vice President SaraDuterte. Pero syempre ang Senado ay talagang hindi naman susundan ang ginawang pagtapyas o pagtanggal ng House of Representatives. So handa silang ibalik. Siyempre, si Vice President, para tapos na at tumigil na itong paninira sa kanya, ay give up niya na ito. Pero alam niyo ba mga kababayan po natin, hindi pa rin natigil eh. Kasi tuloy pa rin ang kanilang pambabatikos at nagalit pa sila bakit ginive up niya yung kanyang confidential fund. Kasi ang gusto nila na ipaglaban ni Vice President SaraDuterte kasi may plano pa silang gagawin, lalo na pag nabigyan ito ng confidential fund. May plano silang gagawin itong Makabayan. Siyempre alam na natin kung sino ang kanilang pinuno na nagpupundo sa kanila para sirain itong si Vice President. Ngunit sa pagtanggal ni Vice President ng kanyang o sa pag-withdraw niya ng kanyang confidential fund, aba, nakaisip na naman sila ng ibang panira na umano ay na-pressure si Vice President SaraDuterte, nahiya umano, tinablan umano. So kung ano na naman ang mga masakit na salita ang binitawan nila. Ngunit hindi sila nagtagumpay dahil sadyang matalino nga itong si Vice President SaraDuterte.
Ang Kamara ay siyempre hawak ng speaker, parang Diyos ang speaker dyan sa Kamara, pwede siyang naglabi sa mga senador. Bakit? Eh halos lahat naman po yan, except dalawa, kinampanya niya nung yung nakalipas na eleksyon ng 2019 at saka itong nakalipas na 2022 eleksyon. Halos lahat po kinampanya niya, except na po siguro si Risa Hontiveros. No? So lahat yan kakampi niya. Alam mo, sa totoo lang, ang alam ko po, tinatanong siya ng mga senador, anong gusto mo? Hindi po siya sumagot. Ang sabi po niya, bahala kayo. Pero siyempre, gusto rin niya malaman kung ano magiging desisyon ng mga senador. Pero in the end, talagang ang nagsabi na ay si VP Sara. Ito po ang sabi niya. Hindi na raw niya itutuloy itong confidential fund kasi masyado raw pong divisive. Dahilan para tayo makipaghiwa-hiwalayan, maghiwa-hiwalay. At bilang isang vice presidente, siya po'y nanumpa na magkaroon ng isang malakas at anong sabi niya? It is a country that is peaceful and strong. So ayaw niya yung pagkawatak-watak dahil masisira ang kapayapaan natin at masisira yung natural na lakas ng Pilipino kapag nagkasama-sama. Kaya nga po ang sabi ko, dalawa pong babae sa ating lipunan ngayon ang merong balls. Si VP Sara, unang-una, dahil talagang isinantabi niya yung kanyang personal na damdamin na siya'y nasaktan, na hindi naman siya kalaban, eh tinapyasan siya ng budget dahil lang sa politika. At ang sinabi niya, unahin muna natin ang kapakanan ng bayan. Dahil magkakawatak-watak tayo kung ako ay maninindigan sa paghingi ng 650 million at ang gusto ko, maging mapayapa at malakas ang ating bayan. Napakaganda po ng kanyang sinabi. Sana po lahat ng politiko, lalong-lalo na si Speaker Martin Romualdez, ay meron pong ganyang paningin. Dahil ang kinakailangan po talaga natin ngayon, pagkakaisa.
Uulitin ko po ha, hindi po biro itong mangyayari sa lalo pang lumalalang gera sa Middle East. Naku, nagsabi na po ang Qatar na titigil sila magbenta ng langis habang hindi tinitigil ang pagpulbos sa Gaza. Pag nangyari po yan, naku, gas rationing na naman tayo dahil lahat po ng ating langis inaangkat natin sa Middle East. So maraming maraming salamat, VP Sara, dahil pinatunayan mo na ikaw ang tunay na statesman. Inuna mo ang kapakanan ng bayan kaysa iyong personal na pangangailangan bilang isang vice president. Saludo po kami at hindi po yan makakalimutan ng taong bayan, lalong-lalo na sa 2028 dahil bihira po talaga sa mga politiko ang isang isinasantabi ang kanilang mga interes para sa kapakanan ng bayan. Hanga po ako sa inyo, mabuhay po kayo, you have got the balls. Well, bukod po kay VP Sara, abay pinahanga din ako ni Senator Imee Marcos. Bakit? Eh matapos ang sarili niyang pinsan na House Speaker ay linapastanganan itong si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ang sabi niya, kami mga loyalists, kaya kami ay naririto pa dahil kami ay loyalist at siya ay loyalist. Noong 2015, ang sabi ni Senator Imee Marcos, ako ang una at nag-iisang gobernadorang nagdeklara ng suporta para kay Pangulong Duterte at kahit ako ang mag-isang matira, paninindigan ko, ako para sa kanya. Bihira po talaga yung ganyang katapatan sa isang politiko. Kaya, the second woman with balls, Senator Imee Marcos. Talaga naman pong napakahirap pong makakita ng tao na merong loyalty na gaya ng pinakita ni Senator Imee Marcos. Eh lahat naman po yung mga kamara nung nakaupo si Presidente, lahat po yan, sip-sip kay Presidente. Huwag niyo kakalimutan si Speaker Martin Romualdez, dati majority floor leader. O di ba, kinampihan naman ni Presidente ang naging speaker na Alan Lord Velasco. O eh di ba, siya rin ang majority floor leader. At naging majority floor leader din siya kay Alan Cayetano na naging running mate pa ni Presidente Duterte. Pero lahat po yan nakalimutan na dahil sila po ngayon ay nasa pwesto ng kapangyarihan at ang tingin nila wala nang kapangyarihan itong si Presidente Duterte. Ang bulong
So diyan lang sila nagkamali, ano, mga kababayan po natin, ang sinasabi nila o yung iniisip nila na mukhang wala na umanong kapangyarihan itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So dahil sila nagkakamali, ano, kaya dahil ang iniisip nila ay malakas sila kapag nagkakaisa sila diyan or pinag-iisahan nila itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dahil sa kanyang expose nga na ang gusto niya ay maglabas nga ng audit itong House of Representatives, lalo na itong si House Speaker Martin Romualdez, kung saan umano ginastos nga ang pondo ng extraordinary expenses. So ngayon nakikipag alyansa na sila o kanya-kanya na silang lipat sa partido ni Pangulong Marcos. So titingnan nyo, ang dami ng politiko na nagsilipatan ngayon mga kababayan po natin. Ngunit yan ay hindi pa rin epektibo kasi ang taong bayan ay majority pa rin ang gusto itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dahil sa kanyang iniwang legacy. So iba pa rin. So kapag nag-endorse ito ng mga politiko, abay sigurado na talagang papasok mga kababayan po natin. So kita naman natin kung gaano kalakas ang suporta ng taong bayan kay Vice President Sara Duterte at galing din mismo sa kanyang ama. So tandaan po natin, hindi nakaupo sa pwesto si Pangulong Marcos kung hindi nagparaya itong si Vice President Sara Duterte at kung hindi rin nakipag-alyansa sa kanya itong si Vice President Sara Duterte. So malinaw mga kababayan po natin na napakalaki ang kanilang utang na loob na I think dapat nila isipin yan. Ano? Itong si House Speaker Martin Romualdez ay sadyang maaga kasi ang kanyang estratehiya na ginawa. So dahan-dahan niya sinisira yung ating Vice President na kung tutuusin mga kababayan po natin, hindi pa dapat eh. Tingnan mo ha, tawag ito bounce back. So siya ang tinatamaan ngayon dahil sa kanyang ginawang paninira kay Vice President Sara Duterte.
Bulungan ngayon dahil nga po sa nangyari na talagang tinatanong ngayon ni Speaker Romualdez, eh baka daw pati yung ICC papasukin na. Alam niyo ko kasi talagang mag-fraternity brad itong si Speaker Martin at saka sa DOJ Secretary Remulla. Ako naman po ay naniniwala na kung ganong katapat at kung ganong kaloyal si Imee Marcos, ganon din kaloyal ang mga Remulla. Ibang klase po talaga ang loyalty rin ng mga Remulla. So bagamat ang bulong-bulungan ay baka dahil nga sa ginagawa ni Speaker Martin kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, eh baka papasukin na ni Justice Secretary Remulla ang ICC at isuko pa ang dating Presidente sa ICC. Hindi naman po ako naniniwala dyan. Matagal ko na pong kakilala at hindi po gaya ng pagkakakilala ko kay Speaker Martin ang pagkakakilala ko kay Boying Remulla. Talagang kaibigan ko po yan. Si Speaker Martin po kasi, nung panahon ng 86, nagpunta po yan kasama ng mga Marcoses sa Amerika. Bumalik na lang po yan, eh senior na ako. So bumalik po yan mga 1989 na. So 1 year below siya sa akin. Naunahan ko siya, bagamat dapat siya ay kabatch po ni Gibo Teodoro. No? At doon ko siya nakilala. So sa panandalian lang na nakilala ko si Speaker Martin sa eskwelahan. Pero si Boying Remulla po, pre-law pa, kaibigan ko na. At ang aking nanay, ang aking tiya, kaibigan matalik ng kanyang ama. So ang sabi ko nga sa kanya, we are intergenerational friends. Pero ang tatak Remulla po, matindi rin po ang katapatan at loyalty. So sa tingin ko po, hindi mangyayari yan. Nonetheless, kinakailangan po natin bigyan pugay ang dalawang babae sa ating lipunan na meron pong balls. VP Sara Duterte and Senator Imee Marcos. Palakpakan po natin sila.
Well, anyway, so all hope is not lost. Meron pa pong loyalty, meron pang katapatan na natitira sa ating mga namumuno. At yan ay nagbibigay sa atin ng pag-asa na talaga naman pong makakausad pa rin ng Pilipinas. Meron po talaga mga mapagsamantala, mga hindi makapag-antay. Ang aga-aga namumulitika na. At ang talagang iniisip lang ay yung personal na interest nila, kaya gusto nilang magkaroon ng kapangyarihan. Pero itong dalawang babae po, pinakita, kahit anong mangyari, kinakailangan manindigan sa prinsipyo. At kaya naman po, bow tayo sa kanilang dalawa. Mabuhay po kayo, VP Sara at Senator Imee Marcos. At pagdating ng 2028, parang maganda atang Duterte Marcos naman. Anong tingin niyo? First
So yan po ano ang sinabi ni Atty. Harry Roque na ngayon pinag-uusapan itong alyansang Vice President SaraDuterte at Senator Imee Marcos para sa 2028. So anong tingin niyo umano mga kababayan po natin? At ang kanyang sinabi mga kababayan po natin ay nakakuha ng atensyon at suporta sa taong bayan, lalo na yung mga taga-suporta ni Vice President SaraDuterte, na maganda rin itong tandem mga kababayan po natin dahil pareho silang malakas at tapat nga sa pagserbisyo sa taong bayan. So abangan po natin yan mga kababayan. Ngayon ay ito ay pinalutang ni Atty. Harry Roque. So posibleng ito naman ang gagawin nilang paraan para masira ang dalawang ito. So siyempre, kung sino man ang kinukunik kay Vice President SaraDuterte, idadamay na rin nila yan mga kababayan po natin. Lalo na yung mga kurakot, itong gusto ng kaguluhan, gustong kumita mula sa pera ng taong bayan. Sila yung mga unang-unang naninira. Kasi tandaan po natin, ayaw ni Vice President SaraDuterte ng korupsyon, ayaw ni Senator Imee Marcos ng korupsyon. So kapag sila ang talagang nasa mataas na posisyon, ay posibleng dahan-dahan maparalisa itong mga sindikatong ito na mismo nasa loob ng ating gobyerno. So hindi na natin pangalanan, pero alam naman po natin, titingnan mo, hinahanapan na sila ng audit ng COA patungkol sa extraordinary fund kung saan nila ginastos. Galit na galit na sila. Kung ano-ano na ang kanilang sinasabi at sinasabing inaatake na po sila. Kaya kung kayo mga kababayan po natin, suportado nyo ba itong alyansang Duterte Marcos for 2028? So pwede rin kayo maglagay dyan sa ating comment section. Mag-iwan po ng inyong komento, saloobin at opinion para malaman natin lahat kung gaano ba ka-effective itong posibleng alyansang ito na pinalutang ni Atty. Harry Roque. Maraming salamat po mga kababayan.